Ito na lang yung baon ko mamaya. Sardinas at bahaw. Okay na to. Oh. Bantayan niya ang sinaing ha. Kayo nang bahala ha.
Opo pa. Opo pa.
At ako'y aalis na at magtatapos ako ng damo at para mamaya meron tayong pagkain ha.
Opo pa. Opo pa.
Ah, sige, bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Alam mo, Andrea, ang swerte talaga natin kay Papa.
Ano yun, kuya? Oo nga, kuya.
Bukod sa masipag na, mabait pa, at responsable pang ama. Kaya dapat tayo, Andrea, maging responsable rin tayong mga anak. Tulad na lang ng paglilinis ng bahay, mga gawain rin dito sa loob ng bahay, pati yung pag-aalaga kay Tulunsoy, sa bunso nating kapatid. Dapat nagagawa na natin yan.
Oo nga, kuya. Tama ka. Para pagdating ni Papa, magpapahinga na lang siya.
Oo nga, Andrea! Teka, baunin niyo ni Papa. Siguradong magugutom siya. Teka, sino magdadala, Andrea?
Ako na lang, kuya.
Sige, bilisan mo na at baka magutom pa si Papa.
Sige, kuya. Bantayan mo si Tulunsoy, ah.
Sige, Andrea!
Oh. Ayos yan, nag-ayos yan kuya.
Opo, pa.
Ikaw ba na ano, nagising si Tulunsoy?
Hindi pa. Tulog-tulog lang kanina pa po pa.
Ayos ah. Tulog-tulog yung bunso natin ah. Oh, nakaano ka na pala ng ano, kahit na tubig.
Pa.
Ayos yan, at ako naman magsaing. Pagkatapos ko magsaing, oh, ganito ah.
Ah.
Kayong dalawa, ate, kuya, halika kayong dalawa. Halika kayo. Kayong dalawa ang panganay dito, ha. Pagtapos ko magsaing, ang gagawin nyo, bantayan nyo mga kapatid nyo, ha.
Opo, pa.
Kasi magtatabas na ako ng damo doon at para mamaya may pagkain naman tayo, ha. O, sige na.
Sige pa.
Sige na. At ako'y magsasaing pa. Ay, salamat. Ay, hintayin ko na lang ito maluto at tabas na ako ng damo. Kailangan namin ng pera ngayon para mamaya may pangkain kami. Pwede pa itong bahaw na to. Pwede ko pa itong ibaon ngayon. Tsaka isang sardinas, okay na to. Para yung ano, bagong sinaing ko sa mga anak ko na lang. Sayang naman kasi ito kung itatapon ko pa. Kainin ko na lang. Ito na lang yung baon ko mamaya. Sardinas at bahaw. Okay na to.
Oh, Andrea.
Oh, ano yung pa? Aalis ka na ba?
Hindi, mamaya-maya. Oh, Andrea, kuya, yung binilin ko basta, yung mga kapatid niyo, ha.
Opo pa.
Opo pa.
Bantayan niyo. Kayong dalawang nakapanganay dito, ha.
Opo pa.
Gawin niyo yung dapat, ha. Teka lang, may ayusin na ako. Ayusin ko na yung mga gamit ko pantabas ng damo doon, ha.
Sige na po pa.
Oh. Bantayan niyo yung sinaing, ha. Kayo nang bahala, ha.
Opo pa.
Opo pa.
At ako'y aalis na at magtatapos ako ng damo at para mamaya meron tayong pagkain, ha.
Opo pa.
Opo pa.
Ha, sige, bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Alam mo, Andrea, ang swerte talaga natin kay Papa.
Ano yung kuya? Oo nga, kuya.
Bukod sa masipag na, mabait pa at responsable pang ama. Kaya dapat tayo, Andrea, maging responsable rin tayong mga anak. Tulad na lang ng paglilinis ng bahay, mga gawain rin dito sa loob ng bahay, pati yung pag-aalaga kay Tito Lunsoy, sa bunso nating kapatid. Dapat nagagawa na natin yan.
Oo nga, kuya. Tama ka. Para pagdating ni Papa, magpapahinga na lang siya.
Oo nga, Andrea! Teka, baunin niyo ni Papa. Siguradong magugutom siya. Teka, sino magdadala, Andrea?
Ako na lang, kuya.
Sige, bilisan mo na at baka magutom pa si Papa.
Sige, kuya. Bantay mo si Tulunsoy, ah.
Sige, Andrea!
Ah, ito na pala yung ano, tatabasan ko ng damo. Simulan ko na nga ito para maaga ako matapos.
Hay nako, tumatanda na talaga si Papa. Pati yung baon niya, naiwan niya na. Pero okay lang, kaya ko tong dalhin kay Papa. Itakbo ko na nga to. At baka magutom pa si Papa. Bilisan ko na nga. Papa, Papa, Papa!
Oh, nak, ba't nandito ka?
Kasi po pa, naiwan niyo yung baon niyo.
Ay, oo nga no.
Ito po pa.
Siguro kamamadali ko kanina. Pero salamat nak ha.
Nag-alala po kasi kami ni Kuya. Baka po magutom kayo.
Maraming salamat talaga nak ha. Salamat nak ha. Buti na lang may mga anak katulad nyo. Maalalahanin.